Ayun, good morning guys. Nandito tayo sa Malabon, sa isang minamahal natin na customer. At ang customer din ay hindi nagsawa magpapagawa sa atin kahit bumakjob na tayo. Sabi nga nila, ang back job hindi dapat takbuhan, kundi panindigan ang dapat na pag-usapan. Pero ito, hindi dapat back job to dahil installation to. Installation ang ginawa dito, second hand unit. So wala makitang copper leak sa indoor. Sa condenser, wala ring makita sa condenser. Sa copper tube, bago ang copper tube. So akalain mo every 2 months nawawala ang freon. Now nababawasan, nasa 20 na lang yung natitira, 50. So lahat ng dugtungan tinitingnan namin. Lahat ng fittings tinitingnan namin. Walang makikita. <clears throat> At ngayon, ito ba guys, nakita mismo sa kung saan pa yung parte na hindi mo inaasahan na magkakalik. Yun pa ang nagkakalik. Tanaw na tanaw yan. Wala yung duktong, makapal na copper na part ng copper yan. Malapit sa bulb. Ayan, bulb oh. Ayun. Sa liquid line. Yun. Yun po yung naging issue. Kaya wag umaasa basta-basta, wag basta-bastang magtiwala sa lahat ng copper. Kahit sabihin mo naka class E yan, nabubutas din pala talaga ng mabilis. Yon, okay. Magandang umaga sa ating lahat. At sana ito'y maging maayos, success na trabaho na to. Feeling ko rin, okay na to. Nahuli. Sabi nga nila, pag huli ang problema, okay ang trabaho. Okay guys, salamat sa Diyos. Kolin 1.5 HP inverter. Okay, repair na. Automatic na. Saan ba yun? Ito ba yun? Saan ang okay?